Lucky time check po tayo, six forty-eight po. At ayan po si ate, sabi niya, sir, pwede manghingi numbers para makabili ako ng bubong. Ayan, tawagan natin siya. At kailangan sumagot siya mga kalaki. Umpisa na po tayo nagtatatawag. Ikaw, gusto mo bakit ang matawagan? Ready mo na ha. Kailangan hindi busy ang cellphone mo. Okay. Ayan, ma'am, hello po. Ayan po, ma'am. Ayan na, tinawagan na kita, ma'am. Maraming maraming salamat po. Ang sabi niyo po sa akin, wala kayong pambili ng...
Bubong po <laughs> ng bahay namin.
Okay, ma'am, sige po. Ang lucky numbers po na ibibigay ko po sa inyo ngayon, alagaan niyo po ng three days, ha? May listahan na po ba kayo?
Okay po. Opo, sir.
Apo, sige po, ma'am. Ma'am, anong hihingin niyo? two digit o three digit o six digit?
Ano lang, sir, kung konti lang na digit, sir.
Ah, sige po.
<laughs> Wala pa akong bangtaya.
Oh, sige po, two digit tsaka three digit, ma'am. Sa weteng po ito, pwede po sa S T L, pwede rin po sa weteng. O, sige po, ma'am, two digit nyo po. Number seven at number twenty-two po. Aalagaan niyo po yan ng three days, ha? Tapos ang three digit, ang three digit lucky numbers mo, ma'am, number six, seven, four.
Okay po.
Ayan po, ma'am. six, seven, four po ang inyong three digit lucky numbers po. Taga saan po sila?
Taga Davao City po, sir.
Anong oras na dyan, ma'am, sa Davao?
Ano, anong oras ay? six forty-nine po, sir.
Anong date ngayon?
Ng gabi.
Anong date ngayon, ma'am?
eight po, April eight.
April eight, ayan po. Ayan, tandaan niyo po, April eight na tinawagan ko kayo. Good luck!